sa buhay ng tao. Huwag ka malulungkot kung anong posisyon mo. Lagi mong tatandaan, umiikot ang mundo. Kung ngayon namumblema ka, okay lang yan. Sabi nga, huwag ka malungkot. May isang kaibigan ako, nalulungkot siya. Sabi ko, ba't ka nalulungkot? Lumiit kasi yung cheque ko eh. Sabi ko, lumiit lang cheque mo. Nalulungkot ka. Eh, meron nga doon, wala pang cheque. Nai-stress siya. Tandaan mo, pag dumadating ka sa buhay o punto ng buhay mo na nape-pressure ka at nai-stress ka at feeling mo wala kang nagagawa at walang nangyayari sa'yo, alam mo, dapat you should be happy. You know why? Kasi that moment, that situation of your life, tinetest ka na ni God. Tinetesting ka na ni God kung paano ka mag-decide sa next chapter ng buhay mo. Kung tatanungin nyo ang tao kung may downfall o wala, believe me, every minute, every seconds of the day, every individual are experiencing the same scenario na meron ka. Maaaring nakita mo lang siya nakangiti, nakasmile, pero believe me, deep inside their heart, all of them have the same feelings and sentiments na meron ka ngayon sa buhay.